Magandang umaga, mga ka-reels, mga ka-FB. Tayo magluto ng almusal. Ito lang, simpleng almusal lang to. Paborito ng mga bata. Tapos meron ako iluluto na ano to? Danggit, danggit yata to, danggit at saka pusit na daing. Luluto na ako agad at habang tulog pa yung dalawang bata. Tapos pagising, kakain na yun. Maglalaro. Ako naman ay maglilinis at maglalaba. Gabi nga pala, naggala-gala lang kami sa ano, Dubai Mall. Lakad-lakad lang. Maaga kasi dumating yung anak ko galing trabaho. Kaya maglibot, nilibot yung kapatid. Papahinga lang muna siya. Mga kailan ba siya dumating dito nung dos? Dos lang siya dumating eh. Papahinga lang muna. <clears throat> Kaya habang ako'y nagluluto, nakasalang na yung aking labahin. Para pagkatapos dito, isasampay ko na lang. Wala naman ang trabaho dito. Dali. Mamayang gabi na uli magsisiuwi yung aking anak. Ay, niluluto ko. Hanggang dyan na lang mga ka-reels, mga ka-FB.